Hi guys! Good afternoon! Magandang hapon po sa lahat. Ito po yung update ngayon. Sobrang lakas ng ulan. Nako, may tubig na dito sa bakuran namin. Ayan talaga, sobrang lakas ng ulan, no? May tubig na sa bakuran. Yung kanal. Ayan ang kanal, oh. Sobrang lakas ng tubig, guys. Parang magbaha na. Ito na yung sinasabi na matinding ulan, hangin. Ayan, oh. Malakas ang ulan, malakas pa ang hangin. Ayan. May tubig na sa bakuran. Ayan, kung nakikita niyo, kung nakikita ninyo yung kanal sa may tulay, malakas ang tubig, umaagos ang tubig. Ayan, doon sa gilid, oh. Galing sa doon, galing doon sa itaas. Ayan, sobrang lakas ng tubig. Ayan guys, may baha na doon. Sana hindi lumalim ang baha. Ayan oh, ang kanal. Malakas ang hangin. Malakas ang tubig. Malakas ang ulan. Nako, Diyos ko Lord. Sana huminto na ang ulan. Sana walang baha na ano dumating. Ayun, yung barbecuehan namin. May kanal kasi dito guys, oh. Sobrang lakas ng ulan. Yan, oh. Ayan. Oh. Naku, wag naman sana magbaha. Wag naman sana magbaha, Lord. Tama na po ang ulan.
Ayan, may tubig na dyan. Tubig na, may tubig ng bakuran namin. Ayan. Ayan, may mga binata at dalaga naliligo sa ulan. Ayan. Ligo sila sa ulan kasi sobrang lakas ng ulan. Kasama na dun si Janjan, yung pamangkin ko. So ito lang guys, no, ang update natin. Sobrang lakas pa ng ulan at hangin. Hanggang ngayon, lumalakas pa ang ulan.